Yan mga idol. Ito na yung kaldero namin na nagawa, oh. Lagay na lang yan ng tatak tapos uh, deliver. Yan, ang dami, oh. Yan. Yung iba mayroon ng hawakan. Yung iba wala pa, oh. Yan ang wala pa hawakan, lalagayan pa yan, oh. So, ito, ito pong ginagamit pagbutas ng kaldero. Ayan, oh, mayroon ng hawakan. Ayan. Ayan mga idol, mayroon ng hawakan yan. Ayan dito. Yan ang ginagawa namin, kaldero. Hmm. Yan ang taga-butas. Ito lagay ng hawakan.